Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good evening mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Hinarap na nga nitong si Mayumi si Soraya at may hawak-hawak ng patalim. Ito ngang si Mayumi na siya ngang ikinasindak at ikinagulat nga nitong si Soraya, at ngayon ay sinabi nga niya na sinimulan mo ito at ako ang tatapos ng laban na ito at sinisigurado ko sa iyo, Soraya, na ako ang mananalo sa labang ito, at hindi na nga siya muli pang magpapaapi sa kahit kanino, lalong-lalo na nga kay Soraya. At dito nga ay itinusok niya ang kutsilyo dito nga sa lamesa na siyang ikinagulat at kinasindak nito ngang si Soraya. Si Mayumi lang pala ang magpapaurong sayo, at dito ay hindi nga nakakibo ang bruhang si Soraya at nakita niya nga ngayon ang isa sa mga tauhan niya na kasama na nga nitong si Mayumi. At ngayon ay humanda ka na, Soraya, dahil pagbabayaran mo na ang lahat ng mga kasalanan mong ginawa, at dito nga ay mapapahiya nga sila ng husto. At dito rin ay malalaman na ngayon ni Drew at nito ngang si Matthew ang katotohanan kung sino nga ang tunay na salarin sa pagkamatay nga ng kanilang daddy. At ngayon ay handa ng handa na itong si Mayumi upang singilin ng uh, malaki ito ngang si Soraya kasama nga ang bruhang si Angela. At ngayon ay hindi nila alam ang kanyang gagawin, at dito nga ay mapapahiya sila ng husto sa mga tao at mawawala na nga ng karapatan ito ngang si uh, Soraya dito nga sa resorts nitong si Mayumi, at sila ang nagmamay-ari at sila ang pinakamalaking uh, stockholder nga ng resort, kung kaya't dito nga ay mawawalan nga ng saysay ang lahat ng kayabangan at kasinungalingan nga nitong si Soraya, at ang pagtangka niya ngang pag-agaw sa resort ay nasira ang kanyang mga plano sa biglaang pagdating nitong si Mayumi na hindi nga nila inaasahan. Ang alam nila, ito ngang si uh, Mayumi ay tinapos na nitong si uh, Angela, ngunit nagkamali sila na ito palang si uh, Mayumi ay tinulungan nga ng isa sa kanyang mga tauhan, at ngayon ay magkakampi na si Mayumi at ang kanyang tauhan. Kaya ngayon manginginig na sa takot ang bruhang si Soraya. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Binibining Marikit. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!